Kahit halos araw-araw ang nararanasang pag-ulan, hindi pa rin opisyal na pumapasok ang tag-ulan ayon po sa PAGASA. Pero bakit nga ba palagi umuulan? Narito po ang report ni Micaela Papa.
Bumuhos ang malakas na ulan sa ilang bahagi ng Luzon at Metro Manila, gaya sa Quezon City kung saan bumaha sa ilang mabababang lugar. Apektado rin ang trapiko at nagkaroon pa ng mga aksidente dahil sa dulas ng daan. Bagamat halos araw-araw na ang pag-ulan at magpapatuloy na ito hanggang Hunyo, localized thunderstorms pa lang daw ito at hindi hudyat na tag-ulan na.
Maraming criteria pa na hindi talaga natutupad pa. Like yung 25 millimeters na rain, accumulated rain within 5 days sa mga anim na istasyon. At saka at least 1 millimeter sa 3 araw.
Kaya sa Dampalit Elementary School sa Malabon na madalas bahain tuwing tag-ulan, tinaasan na ang sahig sa loob, pati na ang kalsada sa harapan.
Ganito kababa yung dating paaralan na nadatnan ko ha, kasi 2 years lang ako rito. Tapos nagkaroon ng mga pagbabago, makita mo, nag-step ka na, siguro mga 2 feet na yan ang tinaas niyan.
Pero ang pader ng paaralan na harang sana sa tubig mula sa katabing palaisdaan, nakasabay na umaapaw ng Tullahan River pag umulan, hindi pa tapos.
Sa ngayon pa lang, itong pagpasok ng mga bata, magkakaroon kami ng orientation sa mga magulang.
Ang MMDA naman uumpisahang linisin ang La Concordia Creek sa Paco, Maynila, gaya ng sinimulan nilang paglilinis at pagpapalalim sa San Juan River. Balak din daw ng ahensya na ilikas ang tinatayang 20,000 pamilyang nakatira sa tabi ng mga estero sa Kamaynilaan.
Yung nasa danger zones, ilagay sila sa mas ligtas na lugar na dapat yari na. Nang sa ganon, pag bumaha, pag umulan, hindi sila nasa peligrosong lugar at hindi rin makadagdag sa pagbaha.
Micaela Papa, GMA News.